Guys, papasukin natin itong Japanese cave. Kaya mayroon din santo dito sa loob nito. Tara. Pag hindi naman yung lagi-lagi yung hakbang mo, hindi ka naman papagurin eh. Ayan. Pangatlong punta na namin dito. Karisa! So mamaya pupunta tayo doon sa Japanese cave.
Japanese cave.
Ayan, dyan. Mamaya. Punta muna tayo ng tuktok. Sa pakatuktok. Ayan. Start na naman kami ng walk. Hagdan-hagdan. Masasakit lang sa binti siya. Sa tuhod, masakit. Pero pag nasa taas ka naman na, nawawala na yung pagod mo. Pag nasa taas ka na. Pahinga. <laughs>
Sa mga meron lang. Sa mga meron lang. Babae. Ma.
Wait. Aray ko. Tara na.
Nasa kapaguran, no? Tuloy-tuloy na eh.
Aray ko. Inom muna tayo ng tubig. Ayan.
Mama! Uy!
So ngayon guys, akyat naman kami sa pakatuktok. Doon sa may cross na tatlo. Tapos mamaya, pagpababa na kami, saka kami dadaan doon sa Japanese cave. Oh, let's go.
Ay,
Uy, makulit. Si makulit. Makulit. Makulit.
Para hindi ako nag...
Oh, dali, go! Go faster! Go, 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 faster! Faster! Dali, faster! Faster! <laughs> Faster! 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 <laughs> <laughs> Bilis-bilis naman ay. <laughs> Go! Faster! Faster! <laughs> Faster! Walang kapaguran si Ailee.
Go! Go! Waki, waki.
Dali!
Waki, waki.
Grabe tong pag-ano natin. Nag-hiking tayo ah. <laughs> Hirap na din siya oh.
Ano, kaya pa, Ailee?
Kaya pa? Kaya pa? Go!
<laughs> Ano yan? Larva? May larva ba? Ants yan eh. Dali. Faster! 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 <laughs> Faster! Faster!
Mamaya tulog to pag uwi.
Faster!
No, no, dirty yan.
Nanguha siya ng bulaklak. <laughs>
<laughs> Nagpapakarga na.
No, no! Go, go, go!
Pagod na. <laughs> Nagpapakarga na.
Go up!
Papakarga ka pa ah. Dami po oh.
Hindi, andyan na lang yan. <laughs> So, ayan na. Doon tayo nang galing, guys, sa kalsada na yun. Ayun, ay doon pala. Galing doon. Eh. Dito naman yung pag dinire-diretso mo to, papuntang Baguio, Tarlac, Pangasinan. Yun. Huh. Hingal. Uy, yung anak mo, ay pamangkin mo. <laughs> Hot. <laughs> Hot. <laughs> Hot daw, hot.
Wala ka mahawakan, mainit.
Hawak siya sa bakal eh, mainit. <laughs> Hawak sa bakal.
Ay, hindi na magpakarga. Pagod na si tita. Dali, konti na lang oh.
<laughs>
Konti na lang. Dali.
Go! Go up! Ailee, up! Suko ka rin. <laughs>
Pagod na to. <laughs> Binubuhat niya na yung paa niya. Ginaganon niya na eh.
Go up! Oh.
Pagod na rin.
Oh.
Yeah.
Yay!
Wow.
Wow!
Gumagano ang paano?
Tuko. Tuko.
Gumagano. Nagulat ako kanina. Ay, cactus! Ano, patay na.
Tingin sa akin. Uy.
Tara. Tara na.
Uwi na tayo. Bakit? Tara na, tara na, tara na.
Go down, go down.
Uwi na tayo.
Let's go.
Tara, uwi na tayo.
Oo daw, oo. Uwi na.
Tara na, uwi na. Meron doon sa bahay.
Dali, go. Oh.
Lalagyanan ng gabon.
Ah!
Pwede lang.
<laughs> Napagod. Oh.
Napagod.
Yung ano natin, ha.
Mahirap pala pagpaano to.
Hawak ikaw, hold.
Yung natin,
Go, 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 go.
Doon na kayo, ma. Nako, mapapagod ka niyang pababa.
Hindi naman nakakapagod ang pababa. Ayun, ang ganda ng ano, oh.
Wow! Hindi na ako inintay.
So, look at this, kita.
Mount Arayat.
Oo, Mount Arayat.
Ayan, Mount Arayat.
Ayan, Mount Arayat yun.
Mainip tayo dyan, ma. Apakataas na gano'n.
Pero mas maganda kung mas malapit tayo dyan.
Oo.
Sa gilid na ng bundok.
Ay, ay, hawak ikaw!
Malayo kasi tayo, no?
Yan, hawak.
Kawaii, kawaii, kawaii. Barbie! Barbie!
Nakabalot lang yun. Nakabalot.
Ah!
Sigurado ka ha, si Belle nasa baba na?
Di ko alam ah.
Kaya nga, may.
Baka nandun.
<laughs> Hawak ikaw.
Wala naman.
<laughs> Hold.
Kawaii, kawaii.
Baka nakuha na yun ng engkanto ah.
Gagi.
Hawak! Hawak! Sige.
<laughs> Hawak!
Hawak!
Ma, si Aileen!
Hawak!
Apakataas naman kasi. Gagi si Makmak, baka mamaya andyan lang yung ano.
Hawak!
Yung mga malagay.
Yan, wala dito.
<laughs>
Wala na. Papaanohin pa ako eh.
Gagi, si Missy talaga di.
<laughs> Tinuturo pa yung puno.
Ang alam ko talaga si...
Ang liit ng sanga na yan, be.
Alam ko talaga si Missy talaga. Sunod talaga ako na kay Makmak.
Kanina, yung paakyat ka, ang bilis-bilis mo. <laughs> Ngayon, takot ka ng bumaba.
Ngayon pababa, takot na siya pababa eh. Kasi baka gumulong siya.
Fear of height. Meron siyang fear of height.
Hindi, wala siya. Kasi kanina gusto niya pataas eh.
Kaya nga gusto niya pero hindi niya alam bumaba.
Oh, walk na. Go down.
Malapit na tayo.
Sige, sige.
<laughs>
<laughs> Fear of height. Nang? Nagamba? Ayun. Ah, malakas ba yun? Malakas to. Mas malakas. Mas malakas to, boy. Malakas ni Tima.
May bag.
So ayun nga guys, bago kami umuwi, dadaan muna kami sa Japanese cave. Yun, dito na yun sa may bandang gitna siya. Umakyat muna kami sa tuktok. So ayan na guys. Before going home. Ayun guys, papasukin natin itong Japanese cave. Kaya mayroon din santo dito sa loob nito. So, tara, samahan.
Parang natin ng dahon. Parang natin ng dahon.
So, sad to say, hindi tayo makakapasok. Look. Nga guys, hindi tayo makapasok sa loob nitong Japanese cave kasi mayroon pa siyang tubig. Kasi nung mga nakaraang araw ay nag-uulan. So, yun lang. At sa susunod na lang namin, papunta dito, ipapakita namin sa inyo yung santo dyan sa loob ng Japanese cave. So, yun lang. Thank you for watching guys. Follow pa more. Bye!